Pakikipag-flirt, mabisang paraan sa pagtanggal ng stress, ayon sa eksperto. Naranasan mo na bang makipag-flirt dahil masyado kang malungkot o stressed? At kailangan mo ng someone na makakaalis ng lungkot na nararamdaman mo? Napag-alaman ng mga eksperto na normal lang pala itong nararamdaman at ma-experience ang mga taong stressed at malungkot dahil pansamantala lang nilang nakakalimutan ang kanilang mga iniisip. Ayon sa mga dalubhasa, kapag nakikipag-flirt ang isang tao, pakiramdam niya ay nakakahanap siya ng escape sa kanyang mga problem dahil sa kilig na dulot nito. Sinasabing ang pakikipag-flirt ay isa ring form of art na kapag nakakapagdulot ng kilig ay nagiging habit na at nauuwi sa pag-iibigan o pagkakaroon ng relasyon. Paalala lang ng mga eksperto na huwag itong ugaliin para lang hindi magdulot ng komplikasyon.